Hello mga birds! Welcome sa ating channel. For this video, tuturo ko sa inyo kung uh, paano magbukas ng solar solar. <laughs> Kung paano buksan ang solar lamp mga birds. Yung ganito. Okay? So yung ganitong solar mga birds ay mahirap ito buksan. So paano mabuksan ito ng safe na hindi nababasag? Uh, ito mga birds, nabuksan ko na, pero papakita ko sa inyo or ituturo ko sa inyo kung paano ito bubuksan ng hindi siya mababasag o mabuksan ng tama. So yung napapanood nyo nga video kung paano buksan ito mga boards, yung uh, magpakulo ka daw ng tubig, gumamit ka daw ng heat gun, then uh, ibubuhos mo dito. Hindi totoo yun mga boards, scam yun mga boards. So ito ang uh, aking way na nadiskubre dito sa shop. So baliktarin natin ito. Okay. So ganito mga boards, yung sa pinakababa, diba? Ito yung top ng uh, ng uh, solar, yung pinakababa nito, butasan mo ganyan. Butasan mo ganyan, o kaya kung bakal naman ito, i-grinder mo yan. Gamit ka ng grinder na merong cutting disc. Na mayroong cutting disc yan. Mag, uh, uh, butasan mo yung ganyan. Yan, tingnan na, i-close natin. Ibutas mo dyan, and then dito din sa kabila. Ganyan, butas. Ito, eh, parang L, tas dito naman sa kabila ay uh, straight na lang. Yan, pataas yan, ganyan. Tapos, gamit ka mga birds ng, um, ito kasi yung ginagamit ko, ginawa ko to. Lagari ito ng bakal. Ayan, ginawan ko siya ng uh, parang talim dito. Tapos yung uh, lagari nito, yung spike-spike niya ay tinanggal ko yun. Ngayon, dahil uh, yung seal na ginamit dito mga boss ay uh, may, makunat yon, hindi yon nakukuha sa ano, sa pressure <laughs> sa pressure cooker, hindi yon lalambot. Kaya yung mainit na tubig, mapakulo ka daw ng tubig, tapos bubuhas, bubuhusan mo dun sa kabila, kabilang side, tapos hintayin mo, tapos lalambot daw yon. Kalokohan yon mga boards. So ito yung mga boards ang uh, gagamitin natin. Ngayon, itutusok mo yan, dahan-dahanin mo yan. Siyempre makapit pa yon, makapit pa yung uh, binubuksan mo hanggang uh, paabutin mo ito mga birds hanggang dun sa dulo. Yan, pagka naabot na yan, oh, stop na yan. Jadi nabuksan mo na yan, natanggal mo na yung isang uh, seal dito. Ngayon sa kabila naman, ganyan. Ipasok mo din yan hanggang doon sa pinakadulo din. Tapos dito sa kabila, kaya ganyan yung butas niya, ipasok mo din yan hanggang doon. So naiwan na lang doon sa taas. Yun, kapag ka natanggal mo na yung uh, or na na detach na yung seal dito and then dito, madali na lang yun iangat. Okay? So baliktarin natin.
Natanggal na to mga boards ha, kaya lang uh, dinedemonstrate ko lang sa inyo kung paano yun. Pagka natanggal mo na ito, natanggal na yan, dahil dun sa butas dun sa ilalim, ma maangat na yan. Gamit ka na lang ng gamit ka na lang ng panulak dito. Yan, pagka naangat mong ganyan, uh, iaangat mo lang siya ng dahan-dahan na ganon, mabubuksan na yun. Hindi mo na kailangan tanggalin yun o tusukin dito sa taas. Kaya pagka binalik mo, pagka nauulanan to kunyari, naulanan ganyan, uh, walang butas dito sa taas, okay pa rin. Okay. Pagka, and then pagka na-repair mo naman na ito, or uh, napalitan yung battery, kasi mostly ang nasisira naman dito ay battery lang. Uh, lalagyan mo na lang, uh, lalagyan mo na lang siya ng uh, uh, rugby o kaya yung stick glue dito sa paligid nito para magdikit. Yun. So yun lang yung idea ko mga birds kung paano magbukas ng solar lights ng safe na hindi nababasag ito, itong screen. Okay? So so yun lang mga birds ang aking uh, may share sa inyo. Ito, papalitan ko na lang ito ng uh, battery and then okay na. So yun mga birds, maraming salamat sa panonood.